Ramirez, Ramirez. Lepas <laughs> <The> nang <personal> 100. <laughs> Ramirez tadi. Ramirez. Tengok kalisan cemo. Okay, tapos na tapos na. Hindi. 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 guys. Uh, ayun na, 500.

Kagulo, <laughs> kagulo. Di mahanap. May letter. Kasi kailangan pa lang, kailangan pa lang ata, ano Wait. Wait. Day. mo sa dito, ID. Kailangan ID. Oo, ID. No, awan ID. Di, di lagi 400 million mo. Ah, ano na pag

Ramirez Sayang, so, napakadaming tao, mga kaayuda. Grabe. Wala na yung pila. sabay-sabay na lahat ng zona